Galing ah. Oh, dalawa. Ay, lumalabas. Oh. Mga tilapia. Laki oh. Oh, sila sa butas. Oh. Meron pa. Ay, hindi na. Dahil paro na eh. Oh, yan. Nangunguri tilapia si parang din. Tilapia. Kukunin namin ito mga natira dito. Uy.
Tama po no, pero.
Dami niya mga bini oh. Yung mga...
Pare, narito sir, no? Ito ya. Mama boss.
Ah, bulig yata. Bulig yata pare. Kunin niyo. Bulig ya pare. Bulig niya pare. Ano? Lumitaw yung ulo. Ang laki. Janitor nga.
Dalag, dalag.
Dalag siya. Ah, yan. Dalag nga. Oh. Dalag. Lagay mo muna.
Hello po.
Diyan po.
Laki oh.
Lagay mo muna dyan. Diyan, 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 diyan. Sa.
Pwede.
Yun.
Ha? Lari kay tilapia nga po.
Lagay ng dalag. Ah. Huli namin yung. Dami pa. Marami pa.
Hindi nga pala mga tilapia.
Akala ko.
Yung bata kami.
Dami po nakabang oh. Dami sa taas.
Yo.
Kaya namin.
Balo mo na papaya pa to.
Paboran niya pa. Ito na. Ang dakala pa eh. Marami pa siya. Marami pa tilapia. Dami po nakabang na nangingisda. Kabilaan. Marami pa siyang isda. Grabe yung mga tao. <laughs> Dami mga kabida.
Pare, makalaki ng tilapia pare.
Oh, kabilaan. Dami pa mga tao. Dami pong isda eh. Dami pang isda.
Dami rin yung mga bini, mga tilapia. Kung meron ka niyan fish pa, no? Na maliit.
Kaya talbugan. Ito man daw.
Oo. Ayan, oh. Nakakuha, oh. Pangulam, oh. Wala na.
Ulam na, latang ito.
Nakabalat po sila. Marami pang isda, no?
Ito, oh.
Yan, oh. Lalaki pa naman. Ano, kitang-kita po mga isda. Yan, oh. Kita po yung mga bunganga nila. Mga dalawa, ganyan. Oh. Taran. Taran, sa butas.
Wala pa.
Uy, meron. Uy, laki oh, lumabas. Lumabas, oh. May tilapia sa loob. Oh. Galing ah. Oh, dalawa. Uy, lumalabas. Diyan sila sa butas. May pangulam ka na.
Ay, ulam na.
Meron pa? Ha? Oh, meron, oh. Grabe po yung butas na yan, oh. Pinasukan ng mga tilapia. Laki, oh. Oh. Oh, meron. Ang dami yata.
Dito na kata, makakaulam na.
<laughs> Pumasok sila sa butas. Oh. Meron pa.
Ewan ko.
Grabe yung butas na yan, ang laki. Wala na, wala nang gumalaw.
Wala nang gumalaw.
Dito, sa butas na to. Wala. Ah, meron dyan. Yung mga butas. Oh! Oh. Meron na. Kaso nakawala ata.
Ay, lumabas.
Lumabas yata.
Tilapia.
Meron pa.
Wala na ata.
Sa mga butas, meron mga laman.
Malalim.
Doon lang sa butas, ang daming laman. Nakahuli na mga yan. Pare. Ayan o. Ah, nagkakalusuban na. Nagkakalusuban na. Are.
Poto na, poto.
Oh, nakahuli yun, oh. Pangulam, oh. Wala tayong ito. Walang ito. Wala nga. Walang ito na, pre. Wala na, pare. Meron, pre. May ito. Ayan na.
Oh, isip!
Porete kayo. Oh, ang dami na. Nagkagulo na.
Oh, ipo sa kaya tukuran!
Kagulo na. Nagkagulo na po. Ayan oh. Grabe po. Oh. Ayan oh. Kagulo na. <laughs> Kanya-kanya ng salok. Oh. Oh. Solve po kasi sila dyan kapag maka 3 piraso, 5 piraso, pwede na po sila kasi tawag nito, malalaki po yung tilapia. Ay, ang laki nung ito niya nakuha, oh. Oh. Laki. Ang laki na huli niyang ito, oh. Uy. Grabe. Kami ata, hindi kami makakahuli ng ito, ah.
Ano mo, ganun?
Ha? Walang ito. Wala kami nahuli. Mga bini. Ah. Wala. Wala. <laughs> Wala yata pa rin ito, ah. Walang ito. <laughs>
Sana. Lalo be, be.
Ito. Laki niyan, laki, tilapia. Yun. Eh, ito, oh. Ay, iba yan. Itong African.
Bayan.
Ay, balikbayan. Oh. Merong itong balikbayan. Kakatakot yun, ah. Ang dami sa baba, pre. Da.
Hindi natin makikita, madalas.
Uy, ito yun, ah. Ah, tilapia.
<laughs> Wala po, wala kami makuhang ito. Titignan ko na lang yung kung merong ipon. Ayan, manghuli tayo ng ipon. Meron na pong mga paunti-unti. Wala, kahit magtiyaga ka doon, ang dami na. Nagkasiksikan na sila. Kaya ito na lang kukunin natin. Pilihan na lang natin para hindi na lang natin pipiliin mamaya. Tanggalin na natin yung mga tawag nito, putik-putik. <laughs> Ayan o, meron mga sumasampa. Ayan, ang dami pa po dyan, no? Mga isdang iba. Hindi sila karamihan yung mga ipon ngayon, mga kabida. Siguro, meron itong mga dalagito. Nakain po. O, sako to ah. Sako. Tingnan natin dito sa malapit sa makina kung meron. Yan eh. Ari. Meron daw dito. Wala.
Ano na eh?
Ito na lang ang pupulutin natin. Kaya pagpasensya nyo po, may makina na malapit sa atin. Maingay po. Si Mano banlaw na kaagad para pagdating sa bahay, malinis na lang po. Wala kami nagawang maraming vlog ngayon dito kasi walang ganong isda. Kaya Timano, ito na lang ang huli natin. Ipon. Di sila karamihan pero okay na pagtiyagaan. Lalim pa naman ng putik.
Hindi sila karami yan. Kapag ganyan, kulang pa sa patuyo. Ay, ay, ay. Kulang pa sa patuyo siya. Ayan po, oh. Pero pwede na to pagtiyagaan. Dami po, oh. Dami po ng isda. Puno itong pala isdaan, ah. Ah, dito marami. Medyo marami dito. Medyo maraming ipon. Malalim pa kaya pakunti pa to. Pero mamaya niyan, sigurado magsusulputan mga to. Magsasawa ka na magpulot mga kabida. Ah! Napakalalim ang putik. Yan, mabubugbog na sila. Lumalabas na. Ayan, lumalabas na po. Nabubugbog na sila. Yan oh. Ito ang dami oh. Nabubugbog na, yun. Nabubugbog na sila sa kakasalok. Naglalabasan na. Pag sinalok mo naman to ng panalap, lahat ko. Putik. Oh? Diyan na sa ito, solve ka na. May pangulam ka na. Ang laki. Grabe po na ito na to. Oh. Ay, ay, ay. Mga ilang kilo kaya itong taba niya, no? Taba ng ito na to. Laki. Halos may huli po. Walang umuwing luwan. May pangulam lahat.
Ito na itukod.
Oh, ito daw, ito, ito. Oh.
Agwala yun.
<laughs> Oh, oh, oh. Ito, ito, ito. Oh, oh, meron, meron.
Aray, ah.
Ito, ito.
Magalo na yan ito ah.
Ini.
Ipangkilit kayo.
Eh, meron silang inuuling ito.
Tuog na, matagya! Ay, ninyo mo!
<laughs> Tiyaga pa rin talaga sila, oh. Mahuli. <laughs> Eh, parte siguro meron naman na huli. Pero hindi sila karami yan.
Ina,
Oo.
wala po dere mo lang gulo. Paro malaya.
Libe.
Nakakaya pa kanina, kita kami gaya.
Ito.
Yun na yung pwedeng gay. Wala.
Tilapia ito, lapit na.
Alas 3 kilo, binito.
Alay mas sounds na eh.
Yan ang maya pa kita lalapit kita mga
Korea. Oh.
kaya kabino kay ground, talapia.
Laya pa makain ka eh. Sounds. Yun oh, tilapia oh. Yun oh.
Pero puti niya karon.
Oh, lumulutang nga. Malakas yung kuryente niya. Inverter lang po siya. Ah, ang tawag nito.
Para lain eh, lain daya.
<laughs> Inverter ya rin eh. Ah, inverter din pala.
Adjust kay kilo be.
Oo.
Puri may metong ya po ako sa ground. King no ka rin yung bure mo pasikan. Karmi ko ang pitang metong tula rin eh. Kontra kita metong. Wa. Nene pataran mito. Kaya tayo dito. Nene pataran mito. Compare me kitang nuna nitang bure mo yung wana nung ilay ito.
Di adjust yata ba? Diyan pa rin.
Na naman, oh. Eh, pulos siya papunta makanito. Tama na ano malasala. Wala lang.
Ang lalaki po.
Ulo. Pero tayo, di ba? Pagit siya.
Dami pa po. Halos malalaki.
Para
Kanya kaya. Kanya kaya ano? Pilan? Kanya kaya pa.
Ay, ito, metong try. Try, pare. Pare, metong. Ayan, pare, kang gulo mo.
Sige, saka.
Saka, saka. Saka. Ang dami pong isda talaga. Uy, laki niyan, pre, no? Yan ang mabingwi mo sa ilog, no? Sarap. <laughs>
Ano? Tuwan-tuwa ka.
Ah, wala na. Wala nang gaano.
Kaya
Ay, marami pa pala.
Ang
Lakas ng mga isda.
Ito. Ay, may pilo pa nga eh.
Sige. Yeah.
<laughs>
Parang may ilo lang.
Uy! Nagya ka.
Ito.
Ay, ay. Parang Dennis yung taga-gili dyan.
Go.
Ano ko na?
Kumain kami na.
Uy.
Ang lapad ng talapia.
Tapos tulay. Pero sapar. Kung pega para patungkol na.
Di pa kanyan.
Ang puro lang.
<laughs>
Tara.
Okay, tama. Ay, mamili na kamo.
Para sa kanya din natin ba?
Hindi na pwede.
Hello? Uwi ka na sa bahay, live ako sa bahay.
Eh, lalapad oh.
Uwi ka sa bahay.
Wala yun oh.
Wala, wala. Dito ako, nasa panag, sandali lang pauwi na rin ako.
Yep.
Pare, paano ko rin?
Eh. Pili mo. Ngeno pa.
Wala na.
Wala na kanyan.
Kaya pipili na lang na ako.
Pare, pili ka.
40. Wah! Retong chap, kaya mo.
Pili na ka.
Pang lima-limang piraso.
Jok ma, sige, kumain ko pa, Jok.
Oh. Retong chali mo. Yan, bibili tayo ng isda. Eh, lima lang pa rin, oh.
Ilan to?
Lima. Data mo kaya. Ilang. Yung ganyan lang. Bilangin mo pare.
9.
10.
Sige, sa. Ano, dahil. Alanganin yan.
Ilang ano niya? Ano?
Tama na ata. Sabi na kita. Ay. Okay na yan.
Itang lapa. 12. Lago na rin. <clears throat> Ha, kaya lang. Pwede na yun eh.
Ah. Sige, kay.
Alanganin yun eh.
Target, target oh.
Ikay,
Romel.
Denny, tsaka lima la rin.
Tama yung kilo.
Uri! Dagla rin eh.
Pagmita.
Wala na pare ka na.
Wala lang Kasalo ka pa. Sobra ito, oh. Ano yung mamili ka to? Uy, sobra ito, oh.
Sobra na yun eh. Oh, sobra na yun. Dagla na masyado. Pila ng piraso pare? Kali abit na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Sabi ko, Romel. Eh, di yun.
Wala na ganun pare? Sige. 30.
Ay, bulot ko na rin, oh.
Apulo pa pare.
Mga ikang kay, mga ikang liman. Ay, bata yun, oh, itcha.
Apulo piraso. 31. Bibili po tayo ng isda kasi magki-cater po kami bukas. 32. 33.
Wala.
Saglit, saglit. 33. 34, 35, 36, 37, 38.
Tama na, tama na.
Saglit, saglit, saglit.
Oh,
Ayan, kaya 40. Pwede na rin. Pwede na rin pare. Kilo mo lang.
Ito na, ito na. Ah, okay na rin.
Ayan, kilo natin magkano?
Pulo.
10 kilo. Ayan, sige.
Pulo na rin, oh.
Pulo. Ah, pulo.
Dala tayo yung tray.
Dala tayo yung tray na.